Amiel, Kapampangan neto.
Opo.
Kakanta ka?
Singing ba?
Ito po, si Amiel.
To everybody. Highway run into the midnight sun. Wheels go round and round, you on my mind. Come on, let's wave our hand. Come on, people. Restless hearts sleep alone tonight. Sending all my love along the wire. Say that the road and no place to start a family. Right down the line has been you and me. The love and the music, man, ain't always what's supposed to be. Oh, girl, you stand by me. I'm forever yours. Come on, people, shout it! Right. Whoa, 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 whoa. Faithfully, I'm still yours.
Wow, galing ah.
Araw-gabi, bakit naaalala ka't di ko malimot-limot ang sa atin ay nagdaan? Kung nagtatampo ka ay kailangan bang ganyan? Dinggin ang dahilan at ako ay pagbigyan.
Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di masayang naman. Basta't yung tila ba kailan lang. At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Ngunit ikaw lang at ako. Ngunit ikaw lang at ako.
Ronnie Mo, the wedding singer. Thank you very much, Ronnie Manokang. 6,000! Thank you, Ronnie. Chris, ano ang trabaho ni Chris?
Sir, kumakanta rin, sir.
Yun ang trabaho mo? Singer ka?
Yes, sir.
Saan?
Sa mga banda.
Paring Willie, paring Willie na lang. Walang sir.
Pare.
Pare.
Banda, pare.
Pare, saan ka bumabanda, pare?
Battle of the Bands, pare. Talagang hinahanap namin yan.
Okay, so rocker ka ba, pare?
Rocker, pare.
Rocker.
Rocker.
Pare, una sa lahat, may asawa ka ba?
May asawa, pare.
Ay, pasalamat. Meron po tayong bisita, si Ginang...
Ay.
Ay, direct, ang damig. Ayun, pakita lang natin, direct. Si Ginang, okay, Ginang. <laughs> Nagulat lang ako, may bisita tayo. Buti po, Doña Teodora, napadala ko kayo.
Alam mo dong, Willie dong.
<laughs>
Napadaan ako dito dong kasi nakita ko si Koke. Baka kasi nandito rin si Rofa.
Kamusta po si Rupa?
Okay naman siya dong.
Okay, bumati po kayo sa mga Cebuano.
Yung mga kababayan ko dyan sa Cebu, mga day, mga dong, huwag kayo magpalit ng channel dong, ha? Pag nagpalit kayo ng channel, palitan kayo ng mga asawa nyo diha.
<laughs> Sige, thank you po, Tito. Tita Ana, Tita Ana. Ana, Tita Ana pa.
Ana, monkey monkey, Annabel.
<laughs> Okay. Sige, thank you po. Mabait yan. Pinaka-best friend ni Tita Daisy Romualdez, Tita Amalia. Naku, ganda magkaroon ng talk show niya, no? Ay, ano po message niyo kay Rupa?
Asa camera ko dong, ito dong?
Bukas. Opo, ma'am.
Rofa, masabi ko lang sa'yo, Rofa. Inalagaan ko mga apo ko, Rofa, kay mahal na mahal ko mga apo ko sa'yo. Si Ilmas lagi naman busy. Hindi ko naman sa'yo makontak kasi ang cellphone ko, walang cell site. Rofa, masabi ko lang, Rofa, mahal na mahal kita, anak. Mga anak. Richard, andito si Angel. Miss ka niya.
<laughs> Galing talaga nito. Abangan nyo mga taga-Guam, nandyan kami ni Pokwang. Malapit na sa December, Guam. Okay, thank you, Chris. Alright, sino kasama?
Pare. Mama ko po, pare.
Pare. Ma, ano gusto niyo sabihin kay Chris?
Unang-una po, magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon, Papi.
Okay, ano po gusto niyo sabihin sa inyo, anak?
Anak, mahal na mahal kita. Kita mo naman ang ebidensya. Nandito ako, sumusuporta sa'yo lagi kahit saan ka kumakanta. Hanggang dito nakakaabot ako. <laughs> Yun, tapos salamat at binigyan mo kami ng dalawang apo na malulusog at matatalino. Yun po, mahal na mahal ko po yan.
Salamat po. Very supportive kayo.
Yes.
Okay. Ano gusto mo sabihin sa mama mo, Chris?
Unang-una, nagpapasalamat ako sa mama ko at sa papa ko. Dahil kahit na may pamilya na ako ngayon, sinusuportahan pa rin nila ako sa pag-aaral ko.
Ah, nag-aaral ka. Okay. Ilan ang anak mo? Dalawa?
Dalawa na pa sa aral.
Oh, kausapin mo si mama mo, ayan. Oh.
Ma, maraming maraming salamat sa lahat na naitulong mo. Sa lahat ng suporta.
Sa iyong misis.
Mahal. Kahit na marami tayong dinadaan ng problema, alam mo yan. Basta lagi lang tayong lalaban. Rock and roll.
Oh, that's right. May anak na pala kayo ni Mahal.
<laughs> Hindi, tawagan po na.
At kaya ko si Mahal kasi.
Tawag po na sa ako.
Alright, Chris, anong gagawin mo?
Kakanta.
Pakinggan po natin. Paring Chris, rock and roll!
Alright, come on! I want to break free. I want to break free. I want to break free from your love shackle. So satisfied I don't need you. I got to break free. And God knows, God knows I want to break free. I'm falling in love. I'm falling in love for the first time. This time I know it's for real. Yeah, I'm falling in love. And God knows, God knows I'm falling in love. Oh, so baby, can't you see? God knows I want you. God knows I want you. God knows I want to break free.
Yay! Galing! Thank you very much, Chris! Ganyan po katalented ang ating mga kababayan. Wow! Ito lang talaga naman. Dito lang napapanood ho yan. Dito lang sila nabibigyan ng pag-asa. At siyempre, dito lang kayo nabibigyan ng break. Chris, perfect score, 10,000! Basta magaling ka mag-perform, ikaw ang bida nito. Ronnie, Chris, good luck sa inyo. 695,000. Ito na ang question. Title.
I'll never love you again.
<laughs> Sumasamba ka pa. <laughs> Hinahabol mo is wrong. Okay? Chris, makinig mabuti. Music, please.
I'll never love this way again.
Ano? Sige.
I'll never love this way again.
Yun ang dapat.
Sus, Ginoo.
Sus, Ginoo. <laughs> I'll never love again, ha? Okay. It's correct. Chris, sing it.
I know I never love this way again, so I keep holding on before the good be gone.
Ito, ha? Hoy! Isa lang, isang word lang.
Yes!
Okay.
May pag-asa pa.
Okay, I know I'll never love this way again, so I keep holding on before the good is gone. Is gone. Okay, kailangan, hindi natin pwedeng maliin yan eh. Okay? 1 point ka na. Habol, Ronnie Boy. Question! Quiet lang po. Lang. Time is up. Pakinggan mo mabuti ito, Ronnie. Pwede niyo po kantahin. Music, please.
Title. I will be here.
Ha? Ano?
I will be here.
Na, ano?
I will be here.
Umabot ka eh. Is correct.
Yes!
Alright. Ronnie, sing it.
Ay, di ko alam.
Hindi niya alam.
Kalimutan, sir.
Okay, meron ka ng 1 point, Chris. We have a tie. Papaalala ko sa inyo, galingan nyo. 695,000, jackpot is 500,000. Good luck. Question!
Somewhere down the road.
Pasok ka na, Chris! Ronnie, nauna ka. Galing mo. Okay, Ronnie, meron kang leverage. My Marble Table Petrum. Yan po'y garantisado pag yan ang mga ininom nyo. Somewhere down the road, si Chris, pasok na!